Bastusan ba to?
Hindi. Seryoso tanong ko.
O, hindi pala eh. Bakit di mo ako sinasagot ng maayos?
Sinasagot ko lang.
Binabastos mo ako, Dre.
Ay, hindi.
Ah.
Yun yung pagkakaalam ko.
Hindi. Yan ang sinasabi ko sa'yo, Dre. Natapos na yun sa'yo, natapos na yun sa kanya. Akin na, di ba?
Oo.
Bakit binabastos mo ako?
Hindi kita... Paano kita nabastos?
Yan ang sinasabi ko sa'yo, Dre.
Kahit mag-isip.
Binabara mo ako. Ha?
Oh.
Nagtatanong ako pero binabara mo ako. Anong ginagawa mo?
Oh, paano?
Ha? Anong ginagawa mo?
Paano?
Hindi nga, tinatanong kita ng mautak ka.
Nga lang.
Hindi nga, hindi nag-a-apply ang usapan na ganyan ngayon. Tinatanong kita ng harapan eh.
Oh.
Oh.
Ano nga, ano?
Hindi. <clears throat> Stop na natin to ah.
Harapan. Anong tanong mo?
Ang tanong kanina tungkol sa lineage.
Lineage. Oh.
Oh, tapos na yon, di ba? Nasagot na.
Oh.
Oh.
Ngayon, next topic na tayo.
Oh, next topic.
Okay na yun ah.
Oh, sige.
Oh, sige.
In English mo kasi hindi ko nga alam yun eh.
Oh, sino ba nagpapahirap ng usapan? Ha?
Oo, alam ko na yun.
Pinapagtanggol ko lang.
Nangungulit lang to.
<laughs>
Nangungulit to, bumabawi ito eh. Sasapakin ko to eh.
Uy, alam mo na.
No. Eh, yun yung gusto niya yung iparamdam ngayon na dapat hindi na.
Uy, alam mo na.
Ito kasi,
Ay, hindi niya magets eh.
Gantihan lang ba to?
Ay, hindi! Hindi, ano?
Hindi, putang ina.
<laughs> Hindi!
Hindi pala gantihan na.
Hindi!
Sige, papayag ako dyan, Dre.
Yan. Yan.
Gantihan lang.